Cine Recap PH.
Maligayang pagbabalik sa Cine Recap PH. Warning, spoilers ahead. Ang pelikulang itatampok natin ngayon ay patungkol sa ama na nasaksihan ang pagkamatay ng anak na nadamay sa gang war. Sa kawalan ng pag-asang mabigyan ng hustisya, siya na mismo ang humanap sa mga salarin upang maipaghiganti ang anak. Ang pelikulang ito ay ang American action thriller film na ipinalabas 2023 na pinamagatang Silent Night. Bago tayo magpatuloy, paki-like ang video at mag-subscribe na din sa channel na ito. Maraming salamat. Isang umaga, nilapitan si Brian ng anak para maglaro ng bisikleta habang naroon din ang asawa na si Saya upang kuhanan sila ng larawan. Masayang masaya ang pamilya na magkakasamang naglalaro sa labas ng kanilang bakuran. Ngunit hindi inaasahang trahedya ang nangyari, dalawang sasakyan ang naghahabulan habang nagpapalitan ng mga putok ng baril, nadamay ang pamilya sa gang war na nauwi sa pagkamatay ng kanilang kaisa-isang anak. Agarang sinundan ni Brian ang gang na patuloy na naghahabulan at nagpapatayan. Nang bumangga ang isang sasakyan, inabangan niya ang natitira dala ang nakuhang tubo. Nagawa nitong mabasag ang salamin ng sasakyan, ngunit hinabol siya roon habang pinaputukan ng baril na sinusubukan niyang takasan. Bumangga ang sasakyan hanggang sa nakasalubong pero nakaligtas ang leader ng grupo na si Playa, binaril siya nito at tinamaan sa lalamunan. Agaran siyang isinugod sa ospital habang dumating din doon ang asawa na nababalot ng dugo ng anak. Inoperahan si Brian upang matanggal ang bala sa lalamunan at sa kabutihang palad na salba ng doktor ang buhay niya. Kalaunan ng police detective na si Dennis Vassell dumalaw sa kwarto ni Brian. Nakita niya ang malalang kondisyon ng biktima sa gang war at nag-iwan na lang ng numero na contact nito. Hindi nagtagal nagising na din si Brian na binabantayan ng asawa. Unti-unti siyang tinuruan ng paglalakad dahil sa tagal nitong nakahiga sa ospital. Subalit dahil sa tama sa lalamunan, naapektuhan ang vocal cord nito dahilan ng hindi na siya nakakapagsalita ng normal bukod sa isang device. Ilang buwan pa ang nagdaan, nakalabas na din ito ng ospital. Habang nasa biyahe, sobrang tahimik lang si Brian na pinagmamasdan ang nangyayari sa paligid. Pagdating sa bahay, naiyak na lang ang asawa sa malaking pagbabago niya. Naalala ni Brian ang masasayang sandali noon kasama ang anak nung nabubuhay pa ito na lalong niyang ikinalugmok. Pagpasok, lalong naramdaman ni Brian ang pagkawala ng anak ng hindi matanggap-tanggap. Sinusubukan siyang pakalmahin ng asawa pero maging ito hindi na rin kinaya na pilit na lang ding lumalaban. Magmula noon naging malamig na ang pakikitungo ni Brian sa asawa, wala na siyang ibang ginagawa kundi ang mag-inom sa madilim na sulok ng kanilang bahay. Kahit saan ito magtungo naalala niya palagi ang anak, hindi na niya kinakaya pa kaya nagsimula ito ng hakbang upang makakuha ng hustisya.